Guys, ayan, nandito na tayo sa LRT 2. Hindi ko na nakunan yung pag-video ko doon sa bahay pag alis namin. Pansin nyo guys, sobrang dami-dami talagang tao. Nakakaloka, umagang-umagang dami-daming tao. Ayan guys, o diba? So ayan, nag-abang na kami ng LRT ngayon. And ito, nandito na tayo sa loob ng LRT station. Ayan, sa LRT Line 2 to guys. Ayan, sobrang daming tao talaga. Ang grabe-grabe, dikit-dikit na halos lahat. So, ang biyahe pala dito guys, from Marikina kami sumakay, papuntang Recto to ng Manila. So, yun guys. Dahil pupunta tayo sa Manila North Cemetery and ito na nga, malapit na tayo. Sakay na tayo ng jeep. Ayan. Dito guys, nakasakay na kami ng jeep, one ride going to Manila North Cemetery. Papunta kami ng Manila North Cemetery kasi today, birthday ng kapatid ni Rody. So, pupunta kami ngayon sa kanya. Magsisindi ng kandila, bibigay ng flowers sa kapatid niya. And also, nag-vlog ako dahil gusto kong puntahan yung mga sikat na mga artista na pumanaw na and yung mga presidente natin dati na nandun din nakalibing sa Manila North Cemetery. Ayan guys, medyo malapit na tayo and ayan, isang ikot na lang. And ayan guys, dito na tayo sa Manila North Cemetery. Dito bumibili ng flowers si Rody. Ayan, nandun siya sa dulo. Pansin niyo guys, yan siya. O, diba? So, ayun, and ako na una dito sa may gate na mismo. Ayan, Manila North Cemetery, dito na tayo. And guys, mapapansin nyo dito, ayan, dito sa Manila North Cemetery, unang papakita ko sa inyo is yung mga Boy Scout na namatay na dati. So, ayan sila guys, yan sila. Yung green na yan, yan siya. Alright? So, yan, papasok tayo muna sa loob and puntahan natin yung mga kilala na mga presidente muna. So, una natin pupuntahan, medyo alam natin, kilala natin to lahat, no? So, dito siya nakalibing sa Manila North Cemetery and ito na siya. Pakita natin, let's go. Ayan guys, mapasok tayo ngayon. Ayan siya. Ay, no, kilala natin to si Sergio Osmeña, di ba? Ayan siya guys. Ito yung libingan niya nandito. And dito naman si Recto. Ito yung tatay, family ni Ralph Recto. Yan siya. Hindi tayo nakapasok kasi may gate siya. Medyo malayo-layo. Yan. And ito naman, I'm sure kilalang kilala natin to mula pagkabata hanggang ngayon. Ito si Ramon Magsaysay. Ayan, ng Pangulo ng Pilipinas dati, guys. Ito yung libingan niya. Ang luwang-luwang dito, ang laki-laki masyado. Ayan, di ba? Yan si Ramon Magsaysay, guys. Ayan.
Sobrang luwag nito, guys. Mapapansin niyo, sobrang luwag nito. And ito naman, kilala natin to. Ito si Mayor Islim, Mayor ng Manila. Ito, guys, ang libingan niya. Yan. Di ba? Maliit lang siya, guys, parang bahay, pero super ganda talaga. Super ganda. And sa loob may mga upuan. Yan, upuan. Di ba? Super ganda nito, guys. And mapapansin nyo rin dito sa labas, meron din siya ditong rebulto. Ayan, no? Alfredo S. Lim, Mayor, City of Manila. And ito naman, guys, kilalang kilala natin to dati, itong site ni Vic Sotto, si Larry Silva. Ayan. Yan, guys, si Larry Silva or mas kilala natin si Pipoy, yung kalbo dati na palaging sinasampal ni Vic Sotto, yung pinapagalitan.
Bukas na yung ano nito.
Ito yung libingan niya. At sana mapansin to ni Vic Sotto para sana mapagawa, no, yung libingan niya, yung panteon niya kasi sira-sira na sa harap. Ayan, guys, mapapansin nyo. Yan. O, di ba?
Get that?
O, sira-sira na siya, guys. Sana mapansin to ni Vic Sotto. At ngayon, guys, punta tayo kay Fernando Poe Jr., kay Ma'am Susan Roces. Ito na siya. Ayan, nandito na tayo, guys, kay Ma'am Susan Roces at kay Sir FPJ. Ayan, magkatabi lang sila, guys. Si Ma'am Susan at si FPJ. Magkatabi silang dalawa. Ayan, hanggang sa dulo talaga. Magkatabi sila. Ayan. Ito, guys, mga Poe family to. Sa dulo, hanggang doon sa dulo, puro Poe family. Mapansin sa labas may nakalagay na Poe. Lahat yan puro Poe family. Ayan, ayan si FPJ. Yung tarpaulin niya. Ayan, picture niya. Nakakamiss siya sobra. Every time na pupunta ko dito sa Manila North Cemetery, I always come here to visit, kay FPJ. Kahit nung una buhay pa si Ma'am Susan Roces, pumupunta talaga ako dito. And during that time, nasa ano pa siya, nasa Probinsyano. Ayan. And, ayan, ang sobra-sobra ko kasing saya kapag pumupunta ko dito dahil gustong-gusto siya ng tatay ko dati si FPJ. Lahat ng pelikula niya pinapanood talaga ng tatay ko. And, ayan guys, and syempre andito tayo. Bawat pagpunta ko dito talaga nagpapapicture ako, hindi pwedeng hindi. At ito na ako. Ayan, di ba? Oh, may picture naman, may souvenir na naman ako sa kanila. Ayan. Ito guys, last natin puntahan. Ayan, kilala natin to si, di ba? Kilala natin yan si Manuel A. Roxas. Ayan. Ito yung last natin. Actually guys, marami pa dito. Malaki talaga itong lugar na to. So yun guys, maraming maraming salamat ulit sa pagsama. Bye for now. I love you.